Ngayon po ay gagawa po tayo ng ating hideout dahil ngayon ay kumukuha po tayo ng picture para sa isang competition na sinalihan po natin. Han. Bali, samahan niyo po ako sa paggawa ng hideout natin para hindi po tayo ma makita ng ibon at hindi po lumipad. Meron po kasi akong pinipicturan na ibon na mahi mahirap picturan. Bali gagawa ako ng hideout. Bali dun po banda sa may kalabaw. Bali maghahunt tayo ngayon ng picture. Hindi po yung ibon yung ihahunt natin, kundi picture ng ibon. Bali kukunin ko pa yung iba pang mga kakailanganin sa paggawa ng ating hideout. Tignan po ninyo yung nilagay po natin na azolla kaninang umaga. Kunti na lang yung naiwan. Bali yan po ay alternatibong pakain sa ating mga alagang mga isda para hindi po mapurga ng feeds. Bali ito po yung ating mga ibang mga kakailanganin sa paggawa po ng ating hideout. Bali, uy, ngayon po natin sisimulan yung pagbuo para kung mabuo po natin ay doon na po tayo magtatambay at hihintay na lang po natin na lumapit yung isda, ay yung isda, yung ibon na gusto nating makuhaan ng larawan. Bali marami na rin tayong mga nakuhang mga larawan na ating nakapture. Meron yung yung iba yung dragonfly. Meron dyan yung Mount Matutum. Yan, yung Mount Matutum ay nanalo po ako sa isang photo contest. So yan po mga adventures, bali lumipat po tayo dito sa may turod dahil nandito po yung kalabaw. Dito po tayo maglalagay ng ating hideout.
Sapat naman po dito para mapicturean natin ng maayos kung merong ibon na lalapit sa atin. Yan, bali i-assemble ko lang to. Bali pagtagpi-tagpiin lang natin tong improvise na diding, dingding. Bali kailangan po nating umuwi at kukuha pa ng ating mga mga ibang mga gamit, saka kukunin na rin natin yung ating kamera. Ayan po mga adventures. Bali lumipat na naman po tayo. Dito po tayo. At kasi yung kalabaw dito ay nandito kanina kung saan tayo magtatayo sana ng ating hideout. Bagong balik lang doon. Pero nakita ko yung kalabaw po doon, oh. Yan, baka sakaling may lumapit na Carabao egret. Yun po yung ating subject na ipophotograph. Kaya iset up na po natin yung ating hideout.
Ito na po yung ating hideout. Yan po yung ginawa nating parparalan na hideout. Yan. Pang bird, pang birding. Yan. Bali, lalagyan po natin dito ng butas. Para dito po yung, para makasilip po yung lens po natin. Saka dito po sa loob niya. Dito po tayo maghihintay. Yan. Nandito na po yung ating camera na gagamitin panghunting po ng picture ng ibon. Ngayon, habang hinihintay po natin na merong ibon na dumapo doon sa kalabaw. Yung ibon kasi na yon ay tinatawag na Carabao egret. Yun po yung ating uh, subject ngayong araw na sana ay meron tayong magandang kuha na larawan. So habang hinihintay po natin yon ay magmimerinda po tayo. Yan, dahil nakakagutom din po pala yung mag-sit up kahit na parparalan lang na sit up ay nakakapagod din pala. So bali po hinihintay po po natin yung ibon na dumapo sa kalabaw. Sa ngayon ay hindi pa po nakakadapo at wala pa pong dumadapo. Pero sa ibang mga kalabaw ay meron ng dumapo pero malayo. Kaya maghintay na lang tayo ng timing. Sa ganitong mga estilo kasi ng photography, lalo na pag nature, wildlife, ganyan, ay kailangan mo talaga ng tiyaga para makakuha ng magandang larawan. Sa ngayon ay wala pa. Hanggang ngayon ay naghihintay pa rin po tayo mga adventures na may dumapo na Carabao egret sa kalabaw. Bali, ipapakita ko pala yung, ito pala yung ating gamit ay Nikon Z thirty. Yan. Saka uh, eighty-five millimeter one point eight aperture. Kaya ito po yung ating gagamitin pang birding. Nandito pa rin tayo sa setup po natin. Bali, lumipat po tayo dahil kanina doon ay medyo malayo na. Kaya lumi-, lumapit ako sa kalabaw.
Kung makikita po ninyo ay nandun po yung kalabaw. Ayan. Nandun po banda yung kalabaw. Meron tayong nakita dito sa kabila na egret pero malayo. Pero susubukan natin kung makuha, makuhaan natin ng magandang larawan. Yung nandun po na kalabaw yung pipicturean po natin. Yan, medyo malayo lang. Pero susubukan po pa rin natin. Meron po tayong nakitang kalabaw dito na may egret o sa Tagalog ay tagak. Nandun po banda. Yan po yung ating sinusubukang picturean mga ka-adventures. Gamit itong ating kamera. Kapag hindi tayo namamalayan ng ibon na nandito tayo, baka may chance na makakuha tayo ng magandang larawan. Yan po mga ka-adventures. Bali, hindi po tayo pinalad na makakuha ng magandang larawan dahil nabubugak po sila. Yun bang kung lalapit po tayo ay nahahalata nila, lumilipad po sila. Sige lang, next time, subukan po ulit natin. Bali, nandito na po yung gamit po natin. Ay unti-unti ko nang sinisinop. Yan. At subukan po ulit natin bukas. Bali, ngayon po, dahil wala po tayong nakuhang magandang larawan ng tagak, tagak karabaw, tagak karabaw, tagak kalabaw, ay magpapakain po tayo ng tilapia. Bali, nandun na po si Parekoy. Baka ngayon ay nagpapakain na. At nagpakain na nga mga ka-adventure. Bali, habol po tayo. Bali kanina ay nilagyan po natin ng azolla. Pagkain po nila. Mamaya, kung maliwanag pa, ay kukuha ulit tayo ng azolla. Ilalagay naman natin pagkain din po nila. Yan po yung ating activity ngayong araw. At nagpapakain na po si Parekoy. Yun yung azolla oh, meron pang naiwan na konti. Ako na dyan dadakkulan.
Awan,
Naubos na. Nalibog mo na yan niya. Medyo malabo na naman yung tubig niya.
Dahil pa ata.
Sa kadahilan ng marami na po siguro sila. Kaya nalilubog na.
Sa ngayon ay nandun po yung ating mga itik. Yung ating mga dumalaga na gajay.
Hmm, lumalag.
Dumalaga. Bumarito.
Dapat din, gaya mga tilapia.
Loobin po bukas ay susubukan po ulit nating kumuha ng larawan ng tagak kalabaw. Sa ngayon ay nagpapakain po tayo. Yan, nag-enjoy naman tayo dito. Kanina ay nag-enjoy pala tayo kahit wala po tayong nahuling nahuli. Nakuhang magandang larawan ay nakaka-enjoy naman.